Hello guys! According to Answer Five Delivery, meron tayong ipaprank today. Kaya samahan niyo ako guys. Tara! Hello! Itong surprise na to para kay Nanay Maria at Ate Roda. Ito ay galing sa mapagmahal nilang anak at kapatid na si Sir Glenn Calimlim. Maraming salamat, sir, sa pagtiwala po. <laughs> Okay guys, gugulatin natin si Nanay Maria at si Ate Roda. Kunwari, may babayaran silang worth of 10,000 pesos na 5 sacks na dog food. Ito ay kunwari ay galing sa Shopee Delivery. Kaya guys, lokohin natin sila. I'm so excited. Bye-bye!
Ay, ma'am, sa Shopee delivery po kami, ma'am. Bali, naka-address po sa inyo yung ano, in-order niyo po, Maria Calimlim. Bali, ano po yun, ma'am, yung dog food po?
Ay, dog food.
Opo. Five sacks po, ma'am. Yung ano, yung nakapangalan po sa inyo. Maria Calimlim.
Ano?
Oh no!
Binigay na bayad.
Po?
Binigay sa amin bayad.
Ay, hindi po ba kayo ang nag-order, ma'am? Kasi yun po yung nakalagay, ma'am, Ma'am Maria Calimlim. Asintin po, tama po ba, ma'am?
Oo, pero wala akong na-order na dog food.
Five sacks po kasi yung nandyan, ma'am, eh. Bali, 2,000 po yung isang sako.
Wala kaming ano, wala kaming ganyan. Pero, ewan ko kung may kapangalan ko kung ano sa
Ma'am, pero may nakalagay din po dun na ano, Rhoda Calimlim po. Sino po si Rhoda Calimlim?
Ay, ito, ito. Ay, yan po yan. Ito.
Ay, ano po, ma'am? Kasi po yung nakalagay po sa ano, sa resibo po. Ano po, Maria Calimlim tsaka Rhoda Calimlim po. Kayo po yun, ma'am? Bali, ano, ma'am? May deliver po kasi, ma'am, sa Shopee.
Wala akong order, wala akong pera.
Kasi worth 10,000 po yun eh. Bali, inutusan lang po kami na magbibigay nito ngayon.
Walang sinabi sa akin yung anak ko. Na may delivery.
Tignan na lang natin, ma'am, kung ano po yung ano. Kasi doon nakalagay po doon sa invoice kung ano po yung, kung sino po talaga yung nag-order. Kasi pinangalan po sa inyo, Maria Carmen. Tingnan na lang natin, ma'am, pag nakita niyo na po, tapos pag-usapan na lang natin, ma'am, kasi cash on delivery po ito, ma'am. Check niyo na lang, ma'am, kasi pag-usapan na lang po natin yung bayad. I-ano niyo, ma'am.
A few inches later.
Ma'am Rhoda, harap po kayo dito, ma'am.
Ay, opo. Tama po. Galing po kay Sir Glenn ito. May babasahin po akong message para sa inyo, Nanay. Pakinig po kayo muna. Hi, Nanay. Sa pinakamamahal naming nanay at pinakamabait, pinakamaaruga, pinakamaganda, at higit sa lahat, mapagbigay naming nanay sa buong mundo. Gusto ko lang pong sabihin na happy, happy birthday, 67 sa inyo, Nanay. Isang pinakamalaking pasasalamat lagi sa inyo na walang sawang pagmamahal ninyo sa aming magkakapatid. Kahit ganito po kami makukulit, matigas ang ulo at pasaway sa inyo, mahal na mahal namin kayo. Kahit andito ako sa malayo at hindi ko kayo nakakasama araw-araw, lalo sa day natin at sa iba pang okasyon, Lagi kayong nasa isip ko na laging andyan ako para sa inyo. Sa hirap man ng dinadanas natin, lalo na dito sa akin. Pero lumalaban ako para sa aking pangarap sa inyo na bigyan ko kayo ng magandang buhay. Dahil grabe na ang paghihirap niyo sa amin noon until now, I hope na nagustuhan niyo po ang surprise ko sa inyo, Nay. Na kahit malayo ako sa inyo, gagawa ako ng paraan para sorpresahin ko kayo sa inyong kaarawan. At gusto ko lagi na lagi kayong masaya ni Tatay. Sorry kung yan lang po naibigay kong sorpresa sa inyo, Nay. Basta isipin niyo po lagi na andito lang ako para susuporta at gagabayan kayo sa pangangailangan niyo. Dahil kayo ang rason ba't ako andito. Nag-sacrifice ako para sa inyo, Nay at Tay. Gaya ng pagsasakripisyo ninyo sa amin. Ganyan ko po kayo kamahal. Mahal ko kayo, higit pa sa buhay ko. Basta, Nay, ingatan nyo lagi sarili ninyo ni Tatay, ha? Kasi masaya ako kung nakikita ko kayong masaya. Basta, Nay, kung may kailangan po kayo, sabihin niyo lang po sa akin. Miss na miss ko na kayong lahat dyan. Again, happy, happy birthday, nanay ko. Salamat sa lahat, Nanay, ha. Walang kabayaran yung pag-aalaga at pag-aalaga sa amin sa mundo. Kaya, dito ako para sa inyo, Nay. Hindi ko na pahabain pa yung mensahe ko. Baka tutulo na yung luha ko dito. Dahil miss na miss ko na kayong lahat. I love you, Nanay at Tatay. At sa lahat, happy, happy birthday again, Nanay. Love, Glenn and Marco.
Yes, happy birthday!
Hindi pa po nagtatapos. May message din po para kay ate.
Yakap daw, nanay.
May message po para kay ate.
Atay, Mengal!
Sa pinakamamahal kong Ate Rhoda. Happy, happy birthday, 43rd para sa aking pinakamamahal na ate.
Bilis na nga kasi.
Bilis na po kayo.
Siya yung pinakagrabe ang sacrifices niya sa aming mga kapatid, lalo na sa magulang namin. Simula sa pool na nagkaisa ako, ikaw yung katuwang nila nanay at tatay para sa mga gastusin natin sa bahay. At sa iyong buong buhay, ikaw ay nagpakaalila sa ibang tao para masuportahan mo kaming lahat sa bahay. Ikaw yung ate na nagampanan mo sa aming lahat bilang isang ate na handang sumuporta sa lahat. Kaya super pasalamat namin sa iyo, ate. Maraming maraming salamat sa iyo, ate ko. Isa ka sa inspirasyon ko para pag-igihin ko ang pag-aaral at makapagtapos ng pag-aaral ko. Dahil sa katapangan mo, ate, nakita ko yung paghihirap mo noon bilang kasambahay na halos madaling araw ka lagi nagigising na nagtatrabaho para maipadala lang kay nanay. Kahit wala nang matira sa sahod mo, okay lang sa'yo. Kaya grabe ang pasasalamat ko sa'yo, ate. Salamat at andyan ka para sa amin. Alam mo din yan, ate, noon pa na mahal na mahal kita at handa din akong tulungan sa gaya ng pagtulong mo sa akin at sa aming lahat. Basta, ate, hindi ko makakalimutan lahat ng ginawa mong kabutihan sa amin, lalo na sa akin. Ingat ka din lagi, sabi sa mga anak mo, huwag kang mawala ng pag-asa. Kasi <laughs> lahat tayo aahon sa hirap. Salamat ulit, ate, ha, sa pagmamahal at samahan natin noon hanggang ngayon. Again, happy, happy birthday, ate. We love you so much. Nagmamahal, Glenn and Marco.
Happy birthday!
Happy birthday! Ngayon naman, ma'am, dito po kayo sa gitna.
Agi ko, chupi, ka na.
Ma'am! Ano po ang masasabi niyo ngayon kay Sir Glenn na nagbigay ng surprise para sa
Kasi
kay nanay?
Ay, oo.
Tapos tig-isa po kayong bigas dyan, Nay.
Sa amin wala, ate. Lugi kami. Wala sa amin.
Bale, ano po yung message nyo? Ano po yung message nyo kay Sir Glenn? Magbigay na lang po kayo ng message para sa kanya.
Happy birthday. Salamat sa surprise mo. Na-surprise kami.
Happy birthday.
Happy birthday.
Aga tula la.
Ingat ka lagi dyan. God bless and good health. God bless you. I love you,
Nay, kayo, Nay. Ano po masasabi nyo kay Sir Glenn?
Mahal ka, salamat sa surprise mo sa
Si Justin ay pinakantong maestro.
Ante, ante,
Sakay.
Ano si Bibi? Bilang nengneng mo ani si Justin, inakan ko may ulo. Bibiya.
Kay tatay mo.
Siya ko yung gulo ko, ah.
Tayo, pare, pare, pare.
Sir, magbigay po muna.
Alam mo, tawang-tawa kami na nagbibigay.
Maraming salamat po, ma'am. Happy birthday po sa inyo, sir. Message na lang po yung mga kapatid po para kay Nanay at Ate Rhoda. Sir, kayo muna, sir. Message po para kay Nanay mo.
Salita ka. Sabi mo, nanay, magpapalawag ka na ako, magpapalawag ka na kamo.
Di, para kay Mother, okay, salamat din sa lahat ng suporta mula nung kami bata hanggang sa paglaki namin. So, maraming salamat sa pag-iingat, sa pagmamahal na binibigay niyo po araw-araw. So, God bless niyo na lang po, Nanay. Good health, more and more birthdays to come. At sana ay huwag kayo magsawang bantayan niyo kami at lagi ninyong gabay na namin tinatanggap ay i-adapt po namin sa mga buhay po namin. So, maraming salamat po, Nay. I love you and happy birthday po.
Thank you po, sir. Para kay Ate Rhoda naman po.
Para kay Ate, so, thank you din. Dahil nasubaybayan ko rin yung lahat kami nasa Maynila. So, kumbaga, nagtrabaho din kami, naranasan yung hirap sa trabaho sa Manila, kung gaano kami gigising ng maaga. So, maraming salamat din sa andyan ka na sumuporta sa bawat isa mo sa amin na mga kapatid ay patuloy mo kami laging ginagabay na
Yung pagtulong mo sa amin ay hindi, kumbaga, walang kabayaran yung pagtulong mo sa amin. So, sa amin lang ay magtulong kami para sa suportahan ka naman. Habang kaya namin ay tulungan ka namin, makakaya namin sa lahat ng aming makakaya. Maraming salamat din.
Kay nanay namin sana humaba pa ang buhay, malakas. Sana pabayaan ng ating Panginoon. Lalo na ang aking ate. Kaya mabuti sa amin. Anong hirap ginagawa. Sana lumakas pa ang kanyang mga buhay. Lahat kami magkakapatid, sana malakas kami. Para sa mga kapatid namin sa ibang bansa, sana malakas. Kasama namin si Mato. Amen. Happy birthday kayong lahat.
Sir. Kay Bunsoy.
Okay na, ma'am? Okay na? Okay na, ma'am?
Singkapoy! Magmensahe ka, nanay. Sana araw-araw bigyan ko ng sigarilyo kamo.
Sir, message niya.
Sana patuloy mo.
Maraming maraming salamat po sa pag-aaruga sa amin, pag-aalaga, para pa kami sa sakripisyo. Kahit matigas yung ulo namin, mahal na mahal.
Say.
Naroon yung maong ang si tatay.
Say.
Huwag kami ay problema yun. Anda kami sa inyo, kayo. Pinapanalangin po namin sa inyo na humaba pa yung buhay niyo, tapos malakas yung katawan. Masayang masaya po kami kasi kayo po yung naging magulang namin. And happy birthday po.
Sir, kayo po, sir. Message po.
Ay. Wala isang libo to ko, no?
Sir, message. Message po.
Mother, message ko sa inyo na happy birthday sa iyong kaarawan sa araw na ito. Mother, sa lahat ng mga sakripisyo mo nung bata kami, kami ay nagpapasalamat sa iyo dahil hanggang ngayon, yung hirap mo, nasa isip pa namin nung bata kami, kung saan kami, nung bata pa kami, kung saan-saan ka kumukuha ng mga kinakain namin sa bawat araw, kahit saan. Hindi ka nahiya para lumapit sa mga bahay-bahay para kumuha ng pagkain namin para mabuhay lamang. So, grabe yung sakripisyo mo nung bata kami. Kaya lubos na nagpapasalamat sa'yo sa pagtitiis mo, pagmamahal sa bawat sa amin, na hindi mo kami pinabayaan o hindi ka nagsawa sa mga pagkukulang. Kahit andyan yung laging pagmumura. <laughs> Pagmumura sa amin, hindi mo maalis. Sana maalis mo na. <laughs> Pero salamat sa Diyos kasi binigyan ka ng mahabang ganitong taon na ibinigay sa'yo, pinamuhay mo. Ngayon, na mas lalo kang pinalad, na lalo sa mga ganito na nangyari, maraming gift na natanggap mo. Yan ay Yan lahat ay galing sa Panginoon, hindi sa tao lamang, sa tao. Sa Panginoon lahat yan, kaya huwag kang makalimot sana na magpasalamat lagi sa Panginoon at huwag kang makalimot na laging manalangin sapagkat ang Panginoon na nagbibigay sa iyo ng buhay, ng kalakasan. Yun lagi ang pinagpipray ko lagi na ay, pinapaba ko kasi. Ay, lagi kayong pinapanalangin ko na lalo kang papagpalain sa buhay mo kasi mahirap na walang magulang, lalo na pagka kami lang yung mga, ano na, lalo na yung walang magulang mo, kung saan ka tatakbo, lalo kung may problema ka, hindi mo alam kung saan mo pagsasabihan ng problema mo, wala kang matatakbuhan kung magulang mo. Kaya lagi pinapanalangin yung haba ng buhay mo, pagpapala, yung kalakasan mo, lalo na yung pagka yung malayo ka sa sakit kasi mahirap yung magkasakit ka sa ba. Ay,
Para kay ate naman.
Ate, ay, grabe. Ate, hindi pa kami tapos dyan. Kakayanin ko para sa 500. Ate, ipapasalamat ko lang nung nasa, hindi pa nasa isip ko yung mga nasa Maynila ka, na nagsasakripisyo para sa amin, para yung matugunan yung bawat araw namin na kami nakakain. Thank you sa sakripisyo mo yun. Pero, ano, eh, kaya hanggat hindi namin, ano, hindi namin malilimutan. May araw, may time na babawi din kami sa'yo. Happy birthday.
Thank you, sir. Last, yung ano po, asawa ni ma'am. Tatay, message na lang po.
Shampoo. Punas ka ng punas. Ginagawa ko dito. Shampoo. Maya na.
Okay. Kiss na po, sir.